Welcome back to my channel. Guys, wala nang intro-intro. Panoorin po natin ito.
Diyan sa mga nasunugan dyan sa San Juan, ha? Huwag po kayo mag-alala. Through Jana Ejercito, darating po yung tulong ni Francis Leo.
Ayun!
Bon, Bon, may message sa akin. Ito mo ko sino yung message. Basta, Jana Ejercito. Jana. Okay. Kasi Councilor Jana.
Councilor Jana Ejercito.
Ito na ba?
Humingi ng tulong kay Doc Francis.
Hi, Francis. Baka may extra ka na help for fire victim yesterday. Any lang will do, but no pressure. Fire victim yesterday in Barangay Batis, Isla San Juan City. Tignan natin, tignan natin. Okay, nakatawagan ko lang. Tawagan natin. Wow, grabe. May sunog talaga, grabe. Wow. Okay, let's call him.
Malaki ang sunog, mga kaibigan.
Let's call her.
Sa San Juan. Ilang families yan. Iba talaga pag sunog, no?
Hi, Francis.
Ayan na.
Oh, okay naman. Ikaw? Ah, lalo kang gumaganda. Anyway, actually, nakalive ako sa TikTok. Bigla kang nag-pop up yung message mo. So I have to cut my video. It's okay, it's okay. So paano? Anong kailangan dyan? Any pa ilang family?
Dami, ha?
eighty-three family.
eighty-three families.
Okay, give them one sack of rice each.
Yun. Malaking tulong yan.
Ah, paano? Paano gagawin ko? Pa, gusto mo? Ano? Pa-deliver ko dyan?
Sir.
Ah, uh, sige, para sa'yo, konsehal.
Thank you so much.
<laughs> Alam mo, alam mo, alam mo, napakaswerte ng San Juan, Councilor. Hello? No, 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 no. Uh, seriously speaking, the people of San Juan is very lucky to have you. Why? Alam mo yun, kahit na anong pagkakataon, alam mo yun, ayaw mong palampasin yung pagkakataon to seek help just to help your uh, constituent. And I always gladly be of help.
Thank you so much.
Alam mo, natatakot lang uli ako, baka makulong na naman ako dito eh. <laughs>
<laughs> Huwag naman.
Anyway, uh, sige. Um, pa-pick up ko siguro or or ipa-deliver ko sa'yo or send me the address kung saan ipadadala. I'm gonna send right. Alright? Para sa'yo.
Thank you so much.
It's okay. Councilor, mabuhay ka. At uh, the people of San Juan, no, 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 no. The people of San Juan should be grateful to have us their leader. No, yeah, totoo yun. Kasi, uh, uh, kumbaga lahat ng lahat ng pwedeng i-sort out just to help them during the time na crying times nila ginagawa mo. Eh, it, it doesn't care sa'yo if, uh, alam mo yon, kahit ano pa yan. Ang importante sa'yo, matulungan sila.
Mabuhay ka, Kapitan. Ah, Kapitan. Sorry, sorry. Pumaba.
<laughs>
Mabuhay ka. Maraming salamat. Sige, I'll give you the address. I'll send the right. I'll send the help.
Ayun.
Okay, bye.
Ayun, no?
Yan si Councilor Jana Ejercito. Alam mo, uh, number one councilor yan ng San Juan. Hmm. Uh, hindi nagbago yung pagtingin niya sa akin. Uh, she considered me a hero and uh, whatever na naging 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 ano ko sa buhay, uh, they still embrace me. These people na nakakakilala sa akin, kahit ano pa ang dilubyo na dumating sa buhay ko, alam mo yon, um, they're always gladly be of help.
Mm-hmm.
Um, napakaswerte ng constituent niya. Why?
Totoo yan, no?
Lahat ng pwede niyang gawin, gagawin niya.
Gagawin niya
Uh, just to help uh, uh, his kababayan.
para sa kanyang mga nasasakupan. Tama.
So, no further alili. On.
Ayan na.
Order ka ng bigas.
Ayan na.
Padala natin doon. Ha?
Ang laki niyan, mga kaibigan, no?
Padala natin kay Councilor Jana Ejercito.
eighty-three families, tag-iisang sako.
Ito ang magdadala. Okay, boss. Kayo ni Doc. Okay. Now na.
Now na.
Alright.
Okay. Maraming salamat, Doc F L M.
O, dyan sa mga nasunugan dyan sa San Juan, ha?
Oh, di, ito pa pala.
Huwag kayo mag-alala. Kung Jana Ejercito, darating po yung tulong ni Francis Leo Marcos. Magandang araw po.
Woo! Maraming salamat, Doc.
Mabuhay po kayo.
Okay.
Laban lang tayo.
Laban lang tayo, sabi ni Doc F L M. Alam niyo, sa totoo lang, no, ito yung mga taong dapat na uh, tinutulungan natin. Uh, hindi natin... Maraming maraming salamat nga pala, Doc F L M, sa iyong pagtulong sa lahat ng mga nasunugan. Ito yung tao na dapat nating sinusuportahan. Hindi po natin dapat pinuput down. Dahil dito, no, maaaring na nawala, maraming nag-report, nawala yung account ni um, Doc Francis, no, dahil lang sa pagtulong. Imagine, ikaw na yung tumulong, ikaw pa yung nawalan. Kaya nais ko pong sabihin sa inyo na hindi po basta-basta yung nasunugan. Sabi nga ng mga uh, naririnig natin, mas okay pa daw yung manakawan ka, huwag ka lang daw masunugan. Dahil pag nasunugan ka, lahat ng gamit mo ay wala. Lahat ng naipundar mo, kung ikaw ay nagtrabaho sa abroad, lahat yan nauwi sa alabok. Kaya sana naman po yung ginagawa pagtulong ng ating pandemic hero ay huwag po nating uh, hadlangan. Kung siya po ay tumutulong at nakikita naman natin, no, uh, tumawag sa kanya si Councilor Jana Ejercito, eh sana naman po ay binigyan din po natin ng kahit konting respeto yung councilor, no? Binigyan din natin ng respeto si Doc Francis kasi tumutulong lang tumutulong lang naman yung tao, no? Hindi natin dapat ganunin, no, na ire-report pa natin yung yung kanyang, ah, Facebook account. Kaya pala nung tinignan ko ulit yung <laughs> kanyang Facebook account, hinahanap ko yung ano, video na nilagay niya doon, eh wala na, hindi ko na makita. Eh syempre, hindi naman tayo, ah, sa lahat ng oras eh nakatutok tayo sa ating, ah, ah, Facebook. So kaya pala, nung nag-live siya, nandun na sa ibang channel, doon sa isa pa niyang channel sa p- business page. Ah, yun lang po yung gusto kong sabihin, no, sa ano na to, sa sa vlog na to, na sana naman po, no, I appeal to the bashers. Pag mga ganitong pagtulong, kasi alam niyo sa totoo lang, um, dito sa amin, no, sa lugar din namin, ah, ka, ke-, kailan lang, ah, fast, ah, I think one week ago, nagkaroon din, din dito ng sunog. Hindi po ganun kadali yung magkasunog, no? Talagang ubos yung lahat ng naipundar ng mga taong nasunugan. At sana wag nating ano gawing dahilan na na kung ano man yung ating personal na ah, ayaw natin doon sa tao o reasons kung bakit natin pinupull down yung tao, eh wag naman po sana, lalo na sa panahon ng mga ganitong, ah, tulad nito, sunog, no? Ah, wag naman po sana. Yun lang po yung appeal ko sa mga bashers at sa lahat ng mga taong sumisira kay Doc Francis Leo Marcos. Hayaan natin na tumulong po yung tao. Huwag natin pong hadlangan. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng nagmamahal sa ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. Ito po ang ating F L M Comeback Series vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagsama sa ating talakayan. Uh, just comment down below and I'll read your comments sa next vlog po natin. Kita-kita po ulit tayo dito lang po sa, uh, ating YouTube channel. Ito po si Faceless Raw na nagsasabing mahal na mahal ko po kayo. God bless po.